Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries, lalabas ang ugali mong maunawain at madaling magbigay ng tulong sa pamilya at mga mahal sa buhay. Matalino ang takbo ng isip kaya nagiging mas malinaw ang mga plano para umasenso. Sa usapin ng pera, mas gusto mo ang patas at maayos na paraan, ayaw ng may nanlalamang o nakikipag-away. Tahimik pero mapagmasid ka, kaya nakakaiwas sa aberya. Sa trabaho, ayaw mong nagmamadali, mas gusto mong matapos ng maayos. Sa paggastos, mas pinipili mo ang mag-ipon kaysa gastusin agad ang pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus, makikita ang kahabaan ng pasensya lalo na sa trabaho upang matapos ng maayos ang lahat. Iiwasan mo ang walang saysay na usapan o mga biro na hindi nakakatulong. May tapang at matibay ang damdamin, hindi basta-basta nagseselos, at may tiwala sa relasyon. Mahusay kang dumiskarte sa mga gawain at laging maingat. Sa huli, mas gusto mo ang katahimikan at pahinga para makabawi ng lakas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini, masipag ka at mas nakatutok sa trabaho para matapos ang lahat ng walang palya. Dahil sa pangarap mong umasenso, mas pinapakita mo ang tiyaga at disiplina sa mga gawain. May maunawain kang ugali at handa kang tumulong sa kapatid at magulang. Hindi ka sumasang-ayon sa palakasan o palusutan, mas gusto mo ang patas at malinis na paraan ng paggawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer, lumalabas ang tapang mo pero mas pinipili mong manahimik at magtrabaho ng mag-isa. Hindi ka palausap at mas pinipili ang katahimikan kaysa makipagkwentuhan. Kapag may trabaho, buo ang loob at hindi kayang suyuan ng pera o suhulan.
Malakas ang pakiramdam at nagiging maalaga ka sa sarili at pamilya. Iiwas ka rin sa mga usapang walang kabuluhan o may kabastusan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo, disiplinado ka at ayaw mo sa yabangan o pagalingan, mas gusto mong maayos at simple ang paggawa. Tahimik ang ugali at ayaw ng mahahabang usapan. Mapagmahal at handang tumulong sa magulang. Sa trabaho, nakapokus ka mula umpisa hanggang matapos para walang iniwang problema. Sa usapin ng damdamin, lalabas ang malambing na bahagi mo ngayong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo, masigla ang isipan sa paghahanap buhay. Hangga't may pagkakataon, trabaho at ipon ang nasa isip mo para sa magandang kinabukasan. Maligaya ka dahil may ginagawa at hindi iniinda ang pagod. Mabilis ang pag-iisip at malakas ang pakiramdam kaya hindi basta nadadala ng panlilinlang. Mas gusto mo ang malinis at maayos na trabaho, kaya iniiwasan ang palusutan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra, lalabas ang pagiging masinop at pokus sa lahat ng gawain. Masipag at matyaga ka, pero madaling menas sa mga nagmamayabang o mapagkunwaring tao. Ayaw mo ng palusot o walang saysay na usapan, kaya mabilis kang umiwas para walang gulo. Handa ka ring tumulong at mag-aruga sa pamilya, pero maramdamin kapag may nakaaway, matagal bago makapagpatawad. Sa huli, ang katawan at isipan mo ay hahanap ng pahinga sa gabi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio, magiging tahimik pero sigurista ka sa lahat ng gagawin.
Maaaring magmukhang suplado o suplada sa trabaho, pero mabilis ang isip at malakas ang pakiramdam kaya hindi basta naloloko. Ayaw mo ng isahang paraan, mas gusto mo ang patas na kita at walang kaaway. Hindi ka pabor sa bulakbol, dahil ang pangarap mo ay maunlad na buhay para sa pamilya. Marunong ka ring magtabi ng pera at iniisip agad kung paano makakatulong sa mga magulang at kapatid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius, magiging disiplinado at mahigpit ka. Ayaw mo ng palakasan at palusutan, kaya mas nagiging maingat ka sa lahat ng galaw. Matibay ang damdamin at hindi basta mapipilit kung hindi mo gusto. Kapag nasa tama, hindi ka atras. Sa trabaho, nakatutok ka hanggang matapos ng walang problema. Sa tahanan, mas gusto mo ang tahimik at maayos na kapaligiran. Maaruga ka rin sa pamilya, lalo na sa pagkain at kalusugan. May kaluwagan sa paggastos ngayon para mapasaya ang mga mahal mo sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn, masinop at planado ka sa trabaho. Ayaw mong kasama ang mga tamad dahil mas gusto mo ang maayos at tahimik na paggawa. May katapangan ang ugali at hindi basta nagseselos, dahil malaki ang tiwala mo sa minamahal. Iiwas ka sa mahahabang usapan para hindi minas. Mas inuuna mo ang magpasaya ng pamilya kaysa makipagtalo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius, madisiplina ka at ayaw ng sagabal kapag may ginagawa. Kapag nagsimula sa trabaho, nakapokus ka hanggang matapos. Mas gusto mo ang tahimik na araw para walang istorbo. Hindi ka mahilig sa usapan habang gumagawa, dahil para sa'yo, ang oras ay mahalaga at doon nanggagaling ang kita. Malawak ang pasensya at matalas ang isipan sa buong maghapon. Sa pamilya, nais mong laging ligtas at maayos ang bawat miyembro, kaya hinihiling mo rin na umuuwi sila ng maaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces, lalabas ang sipag at tiyaga mo sa trabaho. Kahit mahirap, hindi ka agad sumusuko para matapos ng maayos. Ayaw mong nakikisuyo dahil mas gusto mong ikaw mismo ang gumawa upang walang utang na loob na babalik sa'yo. Hindi ka madaling magselos, inuuna mo ang trabaho at tiwala sa mahal mo. Maingat ka sa bawat hakbang para makaiwas sa problema. Sa usapin ng puso, malambing at puno ng malasakit ang pag-ibig mo ngayong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat.